Ito ang mainit na balita at trending ngayon sa mundo ng social media. Duterte, nataranta na at General Torre, Attorney Castro, bumuelta matapos ang kaliwat kanan na paninira ng mga alipores ni Duterte sa gobyerno ni Pangulong Marcos. Abay humabol din si Baste at isang maka-Duterte na laging pabor kay Escudero na isawalang bahala ang impeachment trial. Ayon sa isang maka-Duterte, magtrabaho na lang daw itong si Attorney Claire at gayahin ang mag-amang Duterte na masipag at hindi kurap. Kaya naman halos lumubog itong maka-Duterte matapos buweltahan ni Attorney.
Dapat pag political analyst ka, hangga't maaari, maging neutral ka. Maliban lang kung ikaw yung handler ng mga Duterte. Diba? Kung handler ka at binabayaran ka ng mga Duterte, eh, maging negatibo ka sa taong nakikita yung mali ng mga taong ipinaglalaban mo. Paano kung magiging butangera, sumasalag ako katulad niyan? Nung sinabi niyang butangera ako, eh lumalabas siya yung attack dog eh, sa akin eh. So kung attack dog ako, so sino yung kumakapit sa attack dog at umaatake? So garapata ba sila lahat ngayon sa akin? But anyway, kung butangera, nakita niya ba kung paano nanuntok si VP Sara sa isang sheriff na gumaganap lang ng kanyang legal na trabaho? Tapos, butangera, eh bakit hindi mo yan sinasabi doon sa mga pinagtatanggol mo na nagsasabi na meron na siyang assassin kinausap? Ba't di mo rin niya nasasabi doon sa mga pinoproteksyonan mo na gustong manampal? Wala pa nga ako na threaten na sasampalin ko eh. Sino mas butangera? O ba't yun hindi mo napuna? Political analyst pa naman. Never pa ako nagmura. Mahirap magsalita ng butangera kung yung pinagtatanggol mo, ganun. Siguro dapat kapalan ang grado ng salamin para makita ang katotohanan. Yun lang mga kaklir. Ako again ha, hindi ako nag-start ito. So, huwag kayong masaktan sa may admission. Yung mga pinagtatanggol nyo. They are all parts of the records. Recorded din yan. Sasabihan niya na akong butangera. Look who's talking. Diba? Tingnan mo muna yung paligid mo. Mas malapit ka dun eh. Tingnan mo kung sino mas butangera. Wala akong monopolya ng katotohanan. I may make some mistakes, but not in bad faith. Not intentional. Hindi lahat tayo dito perpekto. Hindi lahat tayo perpekto na to the point na hindi nagkakamali sa sinasabi. Maaari, sa mga susunod na araw, sa mga nakaraan, nagkamali ako ng sinabi. But as long as it's done in good faith, at wala akong balak manira ng tao, yan. Pero tulay, bawal yun. Makasuhan kami yan.
Matapos naman kasuhan si Congressman Barbers ng mga alipores ni Duterte, abay bumelta agad si General Torre sa mga matinding paninira at panggugulo ng mga dilis.
Ang tapang talaga ni General Torre. Sakit talaga sa ulo ito ng kampo ni Duterte. Bakit ko nasabi yan, mga kabunyog, mga kababayan? Ang sabi ni General Nicolas Torre, kakasuhan niya ang mga dapat kakasuhan. Yung mga nagkakalat ng fake news, sabi niya, kakasuhan niya yan. Hindi na pwede yung ganyan, sabi niya. Totoo naman, totoo naman. O nga naman, ang isa sa paglaban dyan sa fake news, kasuhan yung mga nagkakalat ng fake news. Kaya yan, si Jason Sa, kakasuhan niya eh. O di, ano yun, talagang matindi ang Jason Sa na yan. O yung Boss Dada na yun, matindi rin yun. Yung Boss Dada, vlogger din yun. Ang tawag sa kanila, Banateros. Tatlo sila eh. Si Banat By, yung ano, si Coach Oli at saka yung Boss Dada. Yung Boss Dada, yan yung mataba na nakakap. Talagang nung panahon na ni General Torre si Quiboloy, yan yung ano, grabe kung maka-atake kay General Torre. Yun. Ngayon, sabi ni General Torre, kakasuhan niya rin. So kakasuhan niya kinasuhan niya na itong si John Abenes, kakasuhan niya itong Boss Dada, itong si Jason Sa. Mukhang mga inciting to sedition ang ikakaso niya sa mga ito eh. Kaya sabi ni General Nicolas Torre, ko ang hepe ng Criminal Investigation and Detection Group. Hindi ko matotolerate ang fake news. Kasi biktima ako ng fake news na yan. Kaya sino man yung nagkakalat ng fake news dyan, kakasuhan ko yan. Ang problema sa mga DDS, talagang grabe sila magkalat ng fake news. O, di paano kayo ngayon? Nakakuha kayo ng katapat. Sakit ng ulo nyo ngayon. Sakit ng ulo nyo, si General Nicolas Torre. Lahat kayo iisa-isa, kakasuhan. Kaya ang talagang matinding naninindigan dyan na dapat imbestigahan talaga itong mga vloggers na ito dahil sa fake news at disinformation, itong si Congressman Ace Barbers. Ang ginawa nitong mga DDS vloggers, kinasuhan si Ace Barbers. Parang ang sinasabi nila, sinisiraan sila ni Ace Barbers. Ay, grabe naman. Sila nga yung inaakusahan dito ni Congressman Ace Barbers na nagkakalat ng mga fake news at disinformation. Ang gusto nilang palabasin, si Barbers pa ang may kasalanan sa kanila. Dapat nito hindi palampasin ni dapat huwag tong palampasin ng TRICOM. Itong mga DDS vloggers parang ano eh, pinapanindigan nila wala silang ginagawang mali. Kumbaga ito'y paghamon sa TRICOM. Kaya yung TRICOM sa pangunguna nila Congressman Ace Barbers dapat manindigan. <laughs> Abangan natin kung anong gagawin ni Congressman Ace Barbers diyan.
Sinoplak naman ni Congressman Luistro itong si Escudero matapos sabihin na hindi muna magkakaroon ng impeachment trial kahit pa ilang milyon pa ang gawin na signatura ng taong bayan.
Kaya lang po, we have to understand as well that this is a constitutional process. No? The order is coming from the people. That is the meaning of constitutional duty. Ang mandato ay sa mga tao na nanggagaling. So, Tingin ko lang ha, if I were in his shoes, I would be sensitive on the sentiment of the Filipino people. So if there will be 1 million signatures for pushing really for an earlier impeachment trial, I will be sensitive enough to listen to them, to consider their intention, and perhaps to convene as an impeachment court, no? After all, balikan natin na ito pong impeachment process na ito ay dito nanggaling sa 1987 Constitution. The mandate came from the Filipino people, and we have no other option but to adhere and to follow whatever is being mandated to us.
Opo.
No? Sinabi ng mga Pilipino, umpisa na. We need to start right away. After all, ito naman yung general meaning ng term na forthwith, no? Kahit saan mong dictionary tingnan yan, kahit sinong tao ang tanungin mo dyan, by forthwith, it only means immediately.
Mhm.
So, without regard whether we are in session, the Congress is in session, or otherwise. Plus the fact na kung magkakaroon talaga ng signature campaign ang mga Filipino people, I believe that we have reason to consider and to listen to the Filipino people. Again, this is a constitutional duty.
Pero
From the prosecution team, yes, we are confident. We have seen the evidence already during the Blue Ribbon Committee hearing, the Good Government Committee hearing, no? And we have to understand also that hindi naman po ito criminal case which requires proof beyond reasonable doubt, no? Ang nire-require lang po dito sa impeachment process, that amount of evidence which will convince the impeachment court judges to issue a judgment of conviction, no? Yes, we are confident that we will be able to achieve conviction in this impeachment trial. Actually, in terms of preparation, wala naman siyang material disparity or pagkakaiba, no? Ang perspective ng prosecution team is we appreciate this as a constitutional duty that we really have to take without waste of time, no? Eh, since July is <laughs> far from today, ilang buwan pa ba yan pag-itan bago dumating yung July, no? It is really our humble appreciation na kailangan maumpisahan na ito. If that is, we wish to follow the letters of the Constitution. Constitutional duty to, kailangan natin umaksyon na. Well, it only shows that there is a clear case of falsification of document, no? Making it appear that somebody received a certain amount of money when in fact this personality is fictitious. So the question is, meron ba talaga silang pinagbigyan na recipient? That is so, sino yan? Why does the document do not reflect, no? If the recipients are fictitious, it only shows that they falsified the acknowledgement receipts and the other supporting documents of the confidential fund of the OVP. Of all our investigations in the Blue Ribbon, the Good Government Committee, no, there was never an occasion that they claimed that they deliberately used a fictitious name. That is one.
Second, if they will be using a fictitious name, I understand that in the joint circular, dapat meron pa ring logbook disclosing the real identity of these fictitious names. And third, I humbly submit and maintain a strong position na hindi po ito allowed. Otherwise, anong purpose nitong joint circular? Anong purpose of asking for all these documents if at all, eh, fictitious rin lang naman pala at mga fake names ang gagamitin, di ba?
Opo. So, opo.
Meron tayong mga requirements sa joint circular, ilagay sa sealed envelope, ilagay sa vault. So <laughs> ano ba to? Are we doing this for what? To protect the real identity of the people when in fact the identities which are being used are fake already. My point is, anin mo yung circular which mandates the use of sealed envelopes and vaults even the very first place, eh, fake names and identities naman pala ang gagamitin.
Opo.
The intention of the joint circular, no way that you will deduce na allowed ang fake names. So we maintain a strong position na talagang real identities ang hinihingi ng joint circular in auditing or in utilizing the confidential fund and in any other funds of the government. But in this case, to be particular, the OVP confidential fund.
Opo. Ma'am, agree ka ba pag sinabi kong maliwanag na lisensya ito na makapagnakaw? Kasi walang accountability eh.
Somehow, yes, no? Kasi from the very start nung tinatanong natin si Tamora, si Attorney Tamora, if you remember her, she's, I believe, one of the officials in ICFAO, no?
Mhm.
Intelligence and Confidential Fund, no? ICFAO Auditing Office, something like that. Sabi ko, vine-verify nyo ba yung mga pangalan na nandun sa acknowledgement receipts?
Mm.
No. No. The answer is no. Ang ginagamit lang nila is checklist. May certification ba? May acknowledgement receipt ba? Eh, what if the names which are being declared in the certification and in the acknowledgement receipts are fake names, no?
Oo, oo nga.
What will happen? And from the very admission of Attorney Tamora, they do not verify beyond what is written in the documents. Checklist lang. So, what can we see from the checklist? O nakita mo may acknowledgement receipt, but you were not able to find out kung yung tao bang nandun sa acknowledgement receipts ay totoong tao o hindi.